69 na dating miyembro ng komunistang teroristang grupo ang nabahagian ng tig-iisang sakong bigas sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng 24th Infantry Wildcat Battalion sa Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation Unity at Philippine National Police. Ginanap ang nasabing pagpapamigay ng bigas sa Halfway House, Sitio Barbarit, Barangay Tagudtud, Lagangilang sa lalawigan ng Abra, kamakailan. Lubos ang pasasalamat ni Lieutenant Colonel Jose Wilfredo Panes, ang commanding officer ng 24th IB, sa pamunuan ng OPAPRU sa mga tulong na ibinabahagi nila sa mga former rebels, gayon din ang mga dating kasapi ng armadong grupo sa pagsuporta sa pamahalaan.
Nagpapasalamat ako sa inyo. Kaisa lang yung layun adhikain natin, kundi para sa kapayapaan ng Abra at saka kapayapaan ng
Nilalayon ng nasabing programa na tulungan ang mga dating rebelde na nagbalik loob sa pamahalaan at mamuhay ng mapayapa malayo sa armadong pakikibaka at maging produktibong mga mamamayan. Bagong taon, bagong pag-asa. Yan ang hangad ng kasundaluhan ng 24th IB para sa mga dating miyembro ng komunistang teroristang grupo. Kaya naman, lubos ang suporta at tulong na ibinibigay upang tuloy-tuloy na makamit ang minimithing kapayapaan at bagong buhay. Mula dito sa Lagangilang, Abra, ako si Carmeli Bulahan, ang inyong kaugnay.